skill ka nga tao ka sa pagsunggan mo sa pag paglabay mo paggawaan ni anak ko ata sino ti mayat nga pa register kay nami iti 7 page 700 registration na o naka naka record amin ti panganam ni one year ata nga it for you can <laughs> Dr. Tobi, dami ng 7 plates. naka registered kanya na dito, by by <laughs> 700 kaman plates. Tata. Ayun tas mo. Ayun tas mo. Ayun. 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 daw naka-schedule nga pang ng malimon <laughs>